Pay ka na dali.
Wow, ganyan. Ang ganda naman ng jeep na ito.
Diba? May paypay pa, oh.
May pamay... Upo ka, Bi.
Buka na dali.
O, magpaypay. Asan na yung isa?
Ipaypay mo, li. O, doon tayo.
Pero na may pag...
Ay, ang ganda ng sasakyan ng ano.
Lagi naman yan, ma'am.
Oh, di ba ang sosyal ng ano, jeep?
Pare, huwag mong dalhin yan, ha.
Dan, dito ka lang.
Talaga bawal to.
Bakit na lang? Hanggang kita lang golang na dyan sa una. Ang sarap sana kung masakyan ko pag aalis ako.
Ang saya-saya, may sariling pamaypay yung jeep.
Uy, mas maganda
Sana
Ano,
pala talaga.
all.
ano pong masasabi ninyo sa jeep na yan?
Sana po lahat ng jeep may gantong pamaypay.
Yes.
Kaya lang, di man kasya sa lahat.
Ganda, ma'am.
Siyempre, ilan yung nakaupo dito.
Kaya nga, hiraman nga lang yan.
Hindi, hindi. Damay,
Oy,
Ayan, di ba?
damay ka.
ang taba ng utak ng tao, no?
Damay, damay.
Pwede nyo iramahin.
Ang driver na to.
Vilma, di mo pahiram mo sa iba.
Dahil sa sobrang init ng panahon ngayon, ang galing ng initiative ng driver
Nakaisip.
Driver. Yes,
na to.
Ang taba ng utak naman,
ang talino po ng gumawa.
Dito ka lang naman sa akin.
Ayan. Sa mga taga-Sucat, ito po, maganda sakyan na jeep kasi meron siyang pamaypay na nakaabang para sa mga pasaherong naiinitan.
Sino po bang driver nito? Tama. Ang galing po ng nakaisip.
Sana all.
Ayan, di ba? Ang galing.
Sana po lahat ng jeep.
Pag ganun.
Ayan.
Ayan.
Ang sarap pala.
Ang sarap po dito sumakay.
Models. <laughs> Ayan po ang model.
Ilang taon ka na, be?
Model ng pamaypay ng jeep na ito.
Mag-model ka daw. Be, ilang taon ka na, be?
Nasaan yung gunting?
Ayan. Galing-galing.
Ay, driver dito.
Ayun, nakasanglas si kuya.